Akyat tayo ngayon ng Nicolas. Lima kami. Kasama natin si Bro Boyet. Parik, kumakain ng itlog, yun oh. Tapos si MA. Yun. Yan ang kondisyon yung bike niya. Yan. Bats Nante, ayun oh.
Partida, kumain na itlog.
Yun oh. Tara, antayin nyo kami mga guys. Akyat ahon tayo. Oh, diyan tayo naahon yan guys. Paakyat tayo doon sa taas.
Lagyan natin yung style ni, ano, ni Kuya Yuyong.
Ha?
Lagyan natin yung style ni Kuya Yuyong.
Oo. Ayan oh, ano muna, pahinga-pahinga sila. Umalis kami sa bayan ay alas 4. Nakarating lang namin dito sa may paanan ng Nicolas. Okay guys, ngayon na. Let's go mga guys. Simulan natin ang ahon sa Nicolas. Ayan o. Ha? Oo. Parang papasyal-pasyal lang. Uy. Dito tayo sa may medyo unang ahon. Yan o. Yan guys, yan o. Si una si Buyit. Bali lima kami. Try namin ahon ulit dito sa San Nicolas. Yun guys, oh, yung mga paahon yung mga sasakyan, ayun oh. Paahon sila. Ano, si Bats Dante. Andun sila sa baba mga guys. Meron pa kami ahonin doon pa sa taas. Nakalusot na ako sa pangalawang ahon na matatarik. Ayan o. Ayan guys, hintayin natin sila. Ang ahon ng truck oh. Hirap na hirap yung ahon ng truck. Ganyan katarik yan guys. Hanggang doon yan sa taas. Hanggang doon yan. Ayan o. Ayan yung gapang ng truck, gapang. Ayan o. Yung mga kasama natin. Ayan o. Wow! Oh, ahon yung truck nila. Mga guys. Another ahon. Another ahon tayo mga guys ha. Ayan o. Ano lang, chill chill ride lang ang takbo natin para hindi tayo dali mapagod. Kasi yung gayang matarik na ahon, paspasan mo yan, pagod ka agad yan. Yung truck nga, gapang eh. Makina pa yun.
Ikaw unang hinto kung kaya, pre.
Ha?
Sige, ikaw unang hinto kung kaya.
Kaya yan. Dandahan lang.
Kalimutan ko, may dala akong damit eh.
Ha?
May dala akong sando.
Oo. Nasaan?
Kalimutan ko magpalit.
<laughs>
Sabi ko kayo, magpapalit ako eh, bago mag-akyat eh.
May mo na palitan pag pinawisan kasi pag wala paos mo. Mawalang gana yung katawan mo eh. Yan guys. Ahon yan. Ahon, ahon. Another ahon. Pangatlong ahon to nga guys. Mula galing baba. Mga kasama natin dito sa likod na sumusunod sila. Yan o. Ahon yan guys. Asbok ang pawis natin guys ha. Grabe. Grabe ang pawis. Pero ang sarap. O tabi guys. May trucking. May van. Mabilis pa naman ang takbo dito ng mga sasakyan guys. Kahit palusong to, paahon, ang mabilis na takbo. Yan o. Kita nyo guys. Mabibilis ang takbuhan nila. Ahon to guys. Ayun, palusong ang motor oh. Ahon.
Ahon to guys, ahon. No, tagas ang pawis ha. May nasabit lang sa RD natin guys. Kaya medyo may galasgas. Dito tayo sa may taas guys. Yan o. Yan, dito tayo sa taas guys. Ahon tayo guys ha. Yun, tarik pa rin yan guys. Taas yan. Matarik to guys. Para siguro pang 5 o 6 na ahon ko na dito. Huh, ha! Kailangan ihaw mo yung hingal mo para matanggal. Dapat to hindi mo apurahin. Kasi pag inapura mo, mapagod ka talaga sobra.
Yan guys, dito tayo sa may ano. May sign, ano, billboard. Welcome Magsaysay. Picture tayo dito. Mga guys. Ayan o. Guys, yung inahon namin. Doon sa baba na yun. Yan o. Pataas pa to mga guys. Doon pa, sa mataas pa. Sa may overlooking. Yan o. Tingnan natin yung apat pa natin kasama na sa baba. Tingnan natin sila dito sa baba. Yan o. Tara guys, ahon tayo ulit.
Huh, ahon guys. Pang-apat na ahon na to. Huh, ha. Huh, ha. Huh. Ahon to guys. Panglimang ahon. Kunti na lang. Malapit na tayo sa overlooking.
Overlooking. Thanks God. Nakaabot tayo dito sa overlooking. Whew. Salamat po. Yun. Ay. Salamat po, God. Yan, God. Yan, guys, oh. Nakaahon na tayo dito sa may overlooking. Yan, oh. Andito tayo. Mga kasama natin, ewan ko kung umahon pa. Ayan, oh. Whew. Nakaabot na tayo dito sa may overlooking. Thanks God. Ayun, oh. Yan, oh. Ayos. Sarap dito, mga guys. Pag nakaahon ka dito ng ayos. Sarap sa pakiramdam, pakiramdam. Ayan, oh. Woohoo. Oh, salamat sa aking bike na si Saba. Nakisama rin siya sa akin. Salamat sa iyo. Ayan, oh. Yo, mga guys, baba na tayo. Yung mga kasama natin, hindi na umakyat. Baka hinintay lang tayo dyan sa baba. Tara, guys, baba na tayo. Yun, oh. Tingnan nyo, guys, yung view. Ganda, di ba? Abe! Ha?
Kunti na lang yung ano, yung akitin nyo, isa, dalawa. Overlooking na. Ayos na yun. O, ayan o. Yung mga kasama natin.
Sino ba kasi nagsabi pumunta rito?
Ito mga guys. Diretso tayo pababa. Alalay lang ko ah. Woohoo! Ganda ng view mga guys. Ayan oh. Woohoo! Kita video, video to. Woo! Oh. Woohoo! Yan oh. Tarik to mga guys. Pababa na kami. Galing kami ng overlooking. Ha? Yan guys. May kasabay tayo mga motor. MA ang aking nasa harapan. Yun oh. Woohoo! Abe!
Bato, bato, pre. Kala ko di mo nakita. Woohoo! Sarap mag-bike! Woohoo! Woohoo! Amoy yung brake lining ko, pre, ah. Amoy yung brake shoe. <laughs> Brake pad. Amoy eh. Ah, hanip na yan. Mga motor, oh. Dami. Mga motor, dami. Yan, mga guys. Mga motor. Woohoo! Guys, pasok tayo ng kwan. Dito sa may, ano nga pang tawag dito? Bukal. Galing tayo ng taas ng Nicolas. Pasok tayo ng Bukal. Yeah, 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 yeah. Tag. Yun, guys. Si Bats ng team uwi na. Si sunduin pa yung anak niya. Kaya kami na lang tira dito. Si Pare Jake, si Bro Buyit, at si MA.
Bago tayo magbabiyahe, magsalita muna tayo.
Oo, para testing, no? Ito yung kilala ko. Tropa to eh. Ano pare Koy? Kumusta? Guys, harang tayo ng tropa. May tropa tayo dito sa may pasok ng Bukal eh. Yan. Medyo sira-sira ang daan lang dito. Yan, medyo ano, basag-basag yung semento.
Na guys sa rough road. May rough road din tayo madadaanan. Rough road, papasok na Bukal. Ayan na guys, doon tayo. Guys, malapit na tayo sa Gulod. Dito tayo sa may semento. Yun, oh. Palusong mga guys. Papasok to ng Gulod mga guys. Yan. Tayo guys sa Gulod. Alaman natin kung makapasok tayo mga guys. Ha? Ha? Oo. Pan yun, naging classmate. May entrance yata. Okay guys, pasok tayo sa loob. Yan o. Ahon to. Ahon to sa loob mga guys. Yan o. Papasok ng Gulod. Yan. Yan. Woohoo! Ganito. Yan o. Ganda dito mga guys. Yan o. Kung gusto mo mag-swimming, pwede dito. Meron lang bayad, 10 piso. Pag may cottage, 200. Yan o.
Linaw.
Yan, linaw ng tubig. Guys, dito tayo sa loob ng Gulod. Yan o.
Anaconda.
Ha? Anaconda? Buhay? Yan o.
Ha? Tangkig. Yan oh, ang ganda ng ano guys, yung paliguan yun, malalim yan. Yan oh. Yan yung ano, hanging bridge na tinatawag. Yan, dito sa loob. Marami naliligo ito dito pagka marami ano eh, yung tao. Marami.
Maaga pa ngayon eh.
Maaga pa, maya-maya yan.
Sa mahal na araw kamo.
May mga tao na dito.
Oh.
Ayun, Bro Buyit. Pare Jake. Saka si MA yun. Apat na lang kami, umuwi na si Bats Dante. Yan guys, oh. Ito, ilog tong kabila na to na sa parang sa galing sa dagat. Ito yung pinaka-niliguan nila. Tabang to, marami nagawa ang inumin. Yun, inumin. Yun doon. Yun. Dami naliligo dito pagka ano.
Mag-video din pala ako para may pang-reels.
Guys, pauwi na kami. Kita-kita na tayo sa sunod na ating video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like and share para update sa aking video. Maraming salamat mga guys. Thank you.